What's up, YouTube friends? It's me again, Biyahe ni Keen, and welcome back sa aking YouTube channel. Alam mo ba na pag ikaw ay isang senior citizen, ay automatic member ka na ni PhilHealth? Ano nga ba ang mga benepisyong maaari mong ma-avail bilang isang PhilHealth member? Paano ang registration process? At bilang isang PhilHealth member, maaari ka mag-avail ng inpatient, outpatient benefit, libreng check-up, at pag ikaw naman ay na-hospital, ay pwede ka mag-avail ng libreng pangpa-hospital dahil sa no balance billing ni PhilHealth. Yan ang pag-uusapan natin. Pero bago yan, gusto ko muna magpasalamat sa PhilHealth Pro NCR dahil sa kanilang binigay na plaque of recognition sa nakaraang media pasasalamat event nila. Maraming salamat, PhilHealth. At para sagutin ang ating mga tanong, makasama natin walang iba ang head ng PhilHealth Regional Office NCR Public Affairs Unit, walang iba kundi si Sir Raymond Edwin Acoba. So for this video, pag-uusapan muna natin ano nga ba ang PhilHealth, paano magpa-register, ano ang mga requirements na dapat mong dalhin during registration process.
Just an introduction po, ano po ba yung PhilHealth muna?
Okay. Ang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth, ito po ang tagapagpatupad po ng National Health Insurance Program. So ang layunin po ng PhilHealth, tulad ng sinabi na dapat bawat Filipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat sigurado. So dapat sinisigurado po natin na lahat po ng mga kababayan natin or all Filipinos ay dapat covered po ng PhilHealth. And kami rin po ang nakikipag-ugnayan sa mga PhilHealth stakeholders, sa mga hospitals natin or sa mga healthcare providers natin dahil sinisigurado natin na dapat dekalidad po yung kanilang serbisyo sa ating mga members. Kaya isa pong layunin din po ng PhilHealth yung pagdating sa quality assurance, ina-accredit natin yung mga healthcare providers natin. Pag sinabi kong healthcare providers, I'm referring to the hospitals, healthcare facilities, and the healthcare professionals po.
Okay. Bali, meron pong mga types or PhilHealth members types. Pwede niyo po bang i-discuss bawat isa doon?
Okay. Dati-rate, Kin, we have six programs. Four starts with the formal economy, informal economy, the indigent program, sponsored program, senior citizen program, and lifetime membership program. Ngayon, dahil sa bagong batas na yung Universal Healthcare Law, Instead of 6 programs, naging dalawa na lang po yung ating programs. Sinimplify na lang po, no, yung ating membership. It's either kasama ka sa direct contributor or indirect contributor. So kilitasin natin, no, yung direct contributor. Yung direct contributor, actually kasama dito yung formal economy, informal economy. Okay? So kung titignan natin kung ano po yung mga common denominator ng formal and informal economy, sila po yung mga members natin na meron pong kakayahan or financial capability na maghulog ng sarili nilang premium contribution dahil meron po silang hanap buhay or meron silang nakukuhang monthly income. So yung ating mga direct contributors po, sila po mismo ang naguhulog ng kanilang premium contribution. Samantala yung sa indirect contributor po, ang kasama po dito, kung isa-isahin po natin, no, kung sino-sino dapat kasama dito sa indirect. Unang-una po yung mga indigent members natin o yung mga kababayan natin mga mahihirap. Kasama rin po yung sponsored members. Yung sponsored members, sila rin po yung mga kailangan po ng tulong mula sa ating gobyerno. And kasama din dito yung ating mga senior citizens. At alam naman po natin, ating mga senior citizens, meron pong Enhanced Senior Citizens Act na sinasabi na dapat lahat ng ating senior citizens ay kasama rin po sa PhilHealth. So masasabi po natin dito sa indirect contributor, sila po yung mga kailangan ng subsidy, no, mula po sa gobyerno. Kaya ang kanilang membership po ay nakukuha po nilang libre, subalit ito ay tunay na binabayaran po ng ating national government. So, yun po yung ating dalawang klase, no, na membership category ngayon sa ilalim ng Universal Healthcare. It's either kasama ka sa direct contributor or indirect contributor.
Okay. Just a follow-up question lang, sir, regarding dun sa nabanggit mo na lahat nga ng mga senior citizen or yung mga Filipino na age 60 years old and up ay automatic member. Pero kailangan muna nilang mag-register, sir, di ba? Tama? Ano po yung registration process para makapag-register po sila?
Yes. Yes. Opo. Siyempre, Kina, halimbawa, yung isang senior, isang Filipino, kaka-birthday niya, kaka-edad niya 60 years old. Di ba, maganda rin na meron siyang patunay na siya ay isang senior citizen.
So madalas pumupunta sila sa Office of the Senior Citizens Affairs na sa lokal na pamahalaan para po mag-secure ng senior citizen card. Para halimbawang mag-a-avail siya ng 20%, papakita lang niya yung kanyang senior citizen card. Ganun din po, no? Sinasabi po ng PhilHealth na ng Universal Healthcare, lahat ng senior citizens ay automatically covered na po ng PhilHealth. Subalit, kailangan magpa-register sila para halimbawang mag-a-avail sila ng PhilHealth benefits at registered na sila, automatic na po yung deduction ng PhilHealth benefits. So, napaka-importante muna magpa-register din po sila, no? Bilang isang PhilHealth senior citizen. Ano po yung advantage nito? Ito ay para sa kanilang convenience, no? Para tuloy-tuloy silang makikinabang ng kanilang PhilHealth benefits. So, paano magpa-register? Unang-una, meron tayong mga PhilHealth Local Health Insurance Offices all over National Capital Region and sa PhilHealth all over pa sa Philippines, no? Nationwide, meron tayong mga PhilHealth Local Health Insurance Offices. So pupunta po sila doon at kailangan mag-fill out ng PhilHealth Member Registration Form, PMRF. Huwag kalimutan pirmahan yung sa likuran na parte ng PMRF. Tapos, once na na-accomplish na nila yon, syempre lalagay nila yung personal data information, yung kanilang address, and kailangan din po mag-attach sila ng isang dokumento na nagpapatunay na sila ay tunay na isang senior citizen. So ano po yung mga dokumento na yan? Pwede po yung kanilang LGU, Quezon Senior Citizen Card. Pwede rin po yung kanilang birth certificate or pwede rin po other government valid identification cards as long as may nakalagay na birth date. Kailangan lang po i-attach doon yung photocopy. So pag na-attach na po yan sa PhilHealth Member Registration Form na napirmahan na rin po ng isang senior citizen, isasubmit ngayon yan sa ating PhilHealth Local Health Insurance Office. Huwag kayong mag-alala kasi since na kayo po ay isang senior citizen, prioritize po, no, yung inyong binibigyan kayo ng priority lane. So mabilis po yung serbisyo sa atin ng mga PhilHealth Local Health Insurance Office. So once na masubmit nila yan, bigyan lang po kami ng mga 15 to 20 minutes at mag-generate na po yung PhilHealth LEO ng PhilHealth Senior Citizen Card kasama yung member data record. Opo.
Okay, bali on the spot, sir, makukuha na nila yung PhilHealth ID nila? Tama po ba?
Yes, Kin, as long as kompleto po yung nabanggit ko, well accomplished yung PhilHealth member registration form at may naka-attach na photocopy po ng valid ID po.
Oh.
Ako po si Raymond Acoba or Simon Acoba. Ako po yung head ng Public Affairs Unit po ng PhilHealth NCR. And ang layunin po namin ay dapat lahat ng mga Filipinos, lahat po kayo ay maging members ng PhilHealth at magpa-register rin po kayo bilang isang PhilHealth Konsulta Registered Beneficiary. Kasi gusto natin na bawat Pilipino ay laging malusog at mananatiling malusog po. Kaya gusto rin po natin na mapakinabangan ninyo yung inyong mga benepisyo po mula po sa PhilHealth. Kaya makinig lang po kayo rito sa Biyahe ni Keen para malaman niyo po ang mga updates patungkol po sa Universal Healthcare.